Bakit kailangan buhayin ang impeachment laban kay Sara? Napakasimple lang, ganito lang yan. Sa puso ng lahat ng alegasyon laban kay Sara ay ang joint account BPI ng kanyang ama na si Rodrigo Roa Duterte, kung saan dumaan ang 2.2 billion mula noong 2006 to 2015. At mula sa drug money at sa mga iba pa na questionable, ito ay sentro ng posibleng graft, money laundering at bribery at malinaw na indikasyon ng hindi pangkaraniwang kayamanan sa pinakamataas na antas ng pamahalaan. Kasabay nito, ang mga bagong COA red flag at mga dokumento na mga lumalabas. Ngayon ay nagpapakita na hindi nagbabago ang pattern ng pag-abuso at management ni Inday Sara mula sa Davao, sa DepEd at sa OVP. At nung nakaraang taon, 215 na kongresista mula sa iba't ibang distrito ang nagpapahayag ng impeachment. Hindi naman ito personal na galit. Ito ay tinig ng constituents, mga Pilipinong pagod sa mga katiwalian at pang-aabuso at banta sa seguridad. At kung tutuusin, ang impeachment ay hindi dapat baliwalain. Dapat ito ay i-priority dahil ang pinag-uusapan dito ay pera ng taong bayan na dapat ay ginagamit sa tama at sa taong bayan. Dahil kaya tayo nagluluklok ng pinuno para i-handle ang taong bayan, hindi i-handle at angkinin ang kaban ng bayan. Yan ang mga katotohanan kung bakit kailangan buhayin ang impeachment para mabigyang linaw. Malaman ng tao kung saan napapapunta yung mga budget na nawawala. So ayun, doon lang tayo sa totoo. Bati-bati tayo, walang galit-galit.